Magandang umaga mga ka-farmers. Andito naman po tayo sa ating bukid. Mangunguha tayo ng niyog dahil ibibenta natin sa ating maliit na tindahan o meat shop dito sa aming barangay. Ito ang araw-araw kong ginagawa para dagdag kita, pantawid na rin sa ating kailangan para sa pamilya. Ito ay tatanggalan ng bunot at saka kakayod natin to. Nasa bakuran lang to, sa labas ng babuyan. Sa likod ng babuyan lang to ito. Ayan po ay inipon ko yung niyog para ipasok sa sako at saka dalhin doon sa ating. Ito nga pala yung langka namin, maraming bunga. Nasa labas din ito ng aming bakuran ng babuyan. Ayan oh, daming bunga. Dito, ipapakita ko sa inyo kung paano magbunot ng niyog. Ito ang araw-araw kong ginagawa sa umaga as exercise na rin bago pumasok o magtinda. Ganyan po ang ating ginagawa. Ito ay ibinibinta ko ng twenty-five pesos kasama na yung kayod dahil meron tayong di makinang pangkayod sa ating tindahan. Yung mga suki ko doon ay mga nagtitinda ng gulay at mga ano, kakanin. Sila yung suki natin doon sa aming barangay. Umaga pa lang ay nagpapakayod na sila dahil nagluluto pa sila at saka ititinda rin nila. Kaya maaga pa tayong kumuha ng niyog.
Ayan po ang ating bunot. Medyo maingay ngayon dahil malakas ang ulan. Kaya andito tayo sa ating kubo dahil hangin. Ito ang ating tinanggalan ng bunot.
Bale, itong niyog ay dadalhin ko para ibenta sa aming maliit na tindahan. At yung bunot naman ay gagawin natin pausok sa ating babuyan para iwasan yung kagat ng mga lamok at mga langaw. Ito ang araw-araw natin ginagawa. Ayan, at natapos na rin ang ating pagbunot ng niyog. At ito'y dadalhin natin pag humupa na ang ulan. Sa ngayon ay malakas pa rin ang ulan. Ito nga pala yung aking mga baboy. Bali itong biik na to ay thirty days old na. At ililipat natin sa ating ibang kulungan. Ihiwalay natin to para yung inay niya ay pwede magkastang ulit. Malak- malakas na itong kumain. At ito rin, dahil magkasunod lang pinanganak, ay ihiwalay din natin to sa ating mga inahin. Yan po ang ating video ngayon. Please subscribe our channel. Maraming salamat!